Alright, magandang tanghali mga lods. So ngayon papunta tayo sa Nene Aguilar Game Farm. Kukuha tayo ng mga battle stag. So tara, let's go. Yan mga idol, medyo maulan dito. And going tayo ngayon sa Nene Aguilar Game Farm. So ituturo ko sa inyo ang daan papunta sa Nene Aguilar. So andito pa tayo ngayon sa Mendez Highway. Ayan. Galing kaming Nasugbu. So papunta kami sa Mendez Highway. Then pag nakita nyo yung ano diyan mga idol, <clears throat> ayan, ito, ayan yung papunta sa crossing Mendez. So andito tayo ngayon sa Tagaytay. Ayan. So update ko kayo mamaya mga idol pagkadating natin doon sa Lilikuan na. Para alam nyo ang daan papunta sa Nene Aguilar Game Farm. Ayan na mga idol yung crossing. So kung galing kayo ng Tagaytay, ito yung madadaanan nyo. <clears throat> So pagka ganitong araw, hindi masyadong traffic dito. <clears throat> Ang traffic lang dito mga idol ay Sunday. Ayan. Punta tayo ngayon ng Nene Aguilar Game Farm. Pag nga <clears throat> no, siko. Speaker ba? Yan mga idol, oh. So, kakaliwa tayo dito. Ang traffic dito is yung pa ano lang, pa U-turn. Yan, liliko tayo dyan. Papuntang Silang, Cavite. Yan mga idol, oh. So ngayon, iikot tayo dito, pakaliwa. Ayan. Kakaliwa tayo. Ayan mga idol.
Ay, traffic. <clears throat> So ayan mga idol, no? Kita nyo naman. Ayan. Update ko kayo mamaya pag ando na tayo, malapit na.
Ay, na yung pusil, bibi. Anong waray? Magkano nga niya kain ng pusil niya?
In 300 meters, your destination will be on the left.
100 meters kuno. Patuo ka. Ay, na, bibi. Wala. Oo. Hindi nga ulit si Papa.
Ayan o, Nene Aguilar.
No daw, nabali na Papa. Last drama.
Your destination is on the left.
Ayan guys, Nene Aguilar, ayan. So, hindi ito, didiretso pa tayo sa dulo. Tsaka ito, Warhawk. So, didiretso pa tayo sa dulo. Tapos dito guys, liliko ka.
Oo. Paisa, ito bis Papa. Bis Papa, bibi, ha?
Bibili tayo pag hindi basa. Pero pag basa, wala, hindi tayo bibili.
Kay?
No, walay ulan, no? Kuan ra ka na.
Hindi mo patola rin eh. Wala na bunga. Di sa ko pagbaligya. Sa ko pagbaligya.
Oh. <clears throat> Yan guys, no, andito na tayo sa Nene Aguilar Game Farm. Medyo maulan. Yan guys, oh. So, kukuha tayo ng battle stag. Yan, oh. So, titignan natin ngayon kung makakaano tayo. Makakarami, no? Let's go. Yan guys, maulan. Maulan dito. Ha? Hindi, taligsik ra man na. Yan guys. Ha? So, maganda yung record ng mga ano natin nakuha sa kanila. So, Eto, mamimili na tayo, mga idol. <clears throat> Siselect tayo dito ng pangmateryales, striker. Marami akong striker pero kukuha ulit ako. Ayan, guys. So update ko kayo mamaya, guys.